Patuloy ang paglobo ng populasyon ng Pilipinas kahit ngayong hindi tumataas o nawawalan pa nga ng kita ang mga pamilya. Sa panahon ng pandemya, paano nga ba dapat planuhin ang pag-aanak? May report si Melissa Lopez.
Handa ba ang mga Pilipino na magsimula ng pamilya? May tamang panahon para dyan ayon sa Commission on Population and Development. Dapat daw isipin ng mga mag-asawa kung talagang kaya na nilang magpalaki ng anak. Sabi ni Executive Director G P Perez, kadalasan ito sa mga batang ina, mga wala pang sariling kita para bumuhay ng anak at karamihan mahirap din ang pamilya. Nasa alanganin na rin ang kanilang pag-aaral, kalusugan at kinabukasan. Sunod na pagpapasyahan ay kung ilan ang magiging anak. Nakadepende ito sa pinansyal na kapasidad ng magulang.
A worker needs to support him or herself plus one other person to survive, let's say. You know, uh, and so if you have two parents who are working, they would be able to support themselves plus two children.
Malaking responsibilidad ito ayon sa isang financial coach.
Kung gusto mo ng maayos uh, na, na kinabukasan para sa anak mo, if you have four kids or uh, two kids, apat kayo sa loob ng isang pamilya, roughly mangangailangan ka ng mga one hundred fifteen to one hundred twenty thousand pesos. Yan ay kung gusto mong mabuhay above poverty line.
Katuwang ng lumalagong ekonomiya ang paglobo ng populasyon. Kahit na bahagyang bumagal na ang pagsilang ng mga bata, ayon sa Popcom, hinay-hinay pa rin dapat. Ngayong limitado ang galaw ng mga tao dahil sa pandemya, dumidiretso ang ahensya sa mga komunidad para palawigin ang kampanya sa family planning. Tansya ni Perez, bagamat mahigit isandaang libong sanggol ang isinilang bunga nitong lockdown, umangat din ng four percent ang paggamit ng makabagong mga paraan ng birth control.
Para mabigyan ng tunay na pangangalaga, pag-aaruga sa mga anak, kailangan maging responsable ang magulang.
Para naman sa mga may malalaking pamilya na, ito raw ang pwedeng gawin.
Akala nila it's just a simple gift, they forgot na may kasamang responsibility ito. Is alamin natin uh, kung ano yung mga paraan para mas kikita pa tayo.
Kaakibat nito, masisigurong komportable ang magiging buhay ng mga magulang at bata. Melissa Lopez, C N N Philippines.